Ayan, mga kamis everywhere. Nagmumotor yung iba, yung iba nasa multicab. Hmm.
Roy, ba't sinilas na? Basa.
Ha?
Sinilas.
Okay rabot ka. Awan ko chinilas ko.
Oh, di ba? Sinilas.
Pati chinilas na, awan na. Ikwa.
Oh, sayang na yung motor na kito mo din eh.
<laughs> Nagdagsen.
Nagtay.
Dita, Bicolano ti bayaw mo pugi. <laughs> Ada pa ti Chris.
Mas bati.
Oh, Bicol dijay.
Oh!
Dong, katoy dong. Bicol mat dijay. Sawa ni Chris. Oh, Masbate mat datoy may isa na Bicol.
Boss!
Ay sa di waray Masbate niya. Oh, Bicol din yung hati. Ayan. Ito ang nakasakay sa likod, nag-uusap kami ng Bicolana.
Ay,
Una ra gagi kay kay Ayan guys.
mauna tayo?
Yung ano, doon doon sumunod tayo kay Papang Maliputon. <laughs> Ayan guys.
Mura kami kay video, video kami.
Garo. Ayan guys. Si Jason guys, yung driver, at yan ni Uncle.
Yeah.
Say hi! Ayan, mga kamis everywhere. Sumunod kami kay Papa kasi ayan. Ayan mga kamis everywhere. Sige, kay para mapabidyohan kay driver uy, ni Kuya. Ayan. Ayan mga kamis everywhere. Ito po yung lugar ng Kabacan, Crossing Taculing. Ayan mga kamis everywhere. Maraming nyog. Malapit na kami sa highway mga kamis everywhere. Dala, dala nila si Nathan. Ayan mga kamis everywhere. Say hi! Ayan mga kamis everywhere. Oh, ayan. Nakasakay na sila mga kamis <laughs> everywhere. Ayan. Ayan mga kamis everywhere. Diba? Maganda.
Hindi bata.
<laughs> Nasa YouTube to ding. Ay ano, gi, YouTube ko man to. Kita mo ah. Ayan mga kamis everywhere.
Yung iba, naiwan sila doon.
Masyadong maaraw kasi ma mga kamis everywhere kaya hindi masyadong ano yung camera, yung video. Ayan, mga puno mga kamis everywhere. Ayan guys.